So, kain pa tayo ng mangosteen. Yes, this is the mangosteen. Yan. Ganito lang, tapos ganyan lang. Sarap. My favorite, aside sa durian. Mangosteen. Sarap. 3 kilo, 100 lang. Ganyan kamura yung prutas dito sa Mindanao. Okay. Mangosteen. 100. Ito lahat. Hanap tayo ng ano natin. Yung hinog na. Yan. Tapos ano mo lang dito, buksan mo dito. Yun. Then, press. Yan. And, ayan! Mangosteen.